So yun mga kamotorista, makikita ninyo yung fog. So yun, oh, yung fog. So, kaya kinancel na mga pasok sa private at public. Kita nyo ng fog, oh, namumuti. Galing yan sa Bulkang Taal. So magsuot lahat ng face mask, delikado yan. So yun, makikita natin ang puti ng paligid. So yun mga kamotorista, makikita niyo yung paligid, oh. Napaka makulimlim, and then may usok talaga yung fog. So ito natin sa paligid, nandito tayo sa highway ng Biñan. So ito yung sitwasyon, talagang mafog. So kayo ng mga around 5 AM to 6 nung dumaan ako dito. Grabe, napaka puti ng mga dinadaanan natin. Taas ng fog. So ngayon, around 7 na kasi, 7 AM. Kaya medyo nawawala-wala na yung mga fog gawa ng sikat din ng araw. So lumalabas na yung sikat ng araw. Kaya medyo natutunaw na yung mga fog. Pero mapapansin sa paligid, so mahamog pa rin talaga yung smog. Grabe. Sakit sa mata, delikado yan. Kailangan naka face mask. Yung mga kamotorista, kaya prone yan sa sakit, lalo sa may mga hika. Kaya kailangan mag face mask. Bababaero, bababaero daw ako, hindi naman totoo. Karding, ito na. So lalabanan kita sa kantahan. Uy, angas oh. Harley Davidson. Uy, angas ah. Mo lang na malaman na wala ng mga sinasabi, makakating labi, mababaero.
O bababaero, bababaero daw ako. Di naman totoo. Di naman totoo.